Ayan mga idol, ah, nakatapos na naman tayo ng isang banyo ginagawa dito sa Beverly.
Magaling kang kupal ka.
Ay nakita naman na uh, kung napapansin niyo mga idol, ay magkakabit ako nga pala ko ng shower. Ayan. Nakikita niyo naman, ah, aliris ang ginagamit yan. Ayan. Tingnan niyo na lang mga idol kung paano kapit. Ayan, simple-simple lang yan sa mga gaya nating mangyan mga idol. Ayan o. Pawisan-pawisan na yung ating mangyan o. Ayan, mahirap talaga kumita mga idol ng pera. Ayan. Basic lang yung mga idol sa mangyan. Walang imposible. Dati nga sa kawayan lang, ngayon kinakabit na shower na. Ayan. Yan, yan yung shower head na kinakabit na hindi nyo lang nakikita. Ako lang nakakita niya mga idol. Pero shower head yan mga idol yung kinakabit namin. Yung kinakabit ko na yan. Ayan. O, tingnan nyo na lang mga idol at baka kayo madaya. Ayan o. Tuloy-tuloy lang ang panood sa ating video mga idol para masubaybayan nyo yung trabaho ng inyong kababayan na mangyan. Ayan. O, pawisan-pawisan eh. Basa na agad ang braso eh. Nakita mo naman mga idol. Parang ganadong-ganado ang inyong mangyan mga idol. Ayan. Yan pala mga idol, ah, hindi nyo hindi ko na napakita sa inyo ah, yung pag kung paano mag-tiles ang mangyan. Ayan, simple-simple lang yan mga idol yung pag-tiles ang mangyan. Ayan o. Ayun, binarina na po. Dati, hindi na gumagamit ng barina. Ngayon o, high-tech na talaga mga mangyan mga idol. Gumagamit na siya ng barina para mabutas. Ayan o, kita nyo naman o. Talaga namang tulak pa. Baka lumampas sa kabilang pader. Ayan. O, nakikita nyo naman. O, ikakabit na yung pinakang bracket ng shower head. Ayan o. Ayun. Konti na lang yan mga idol at mabubuo na yan. At makikita ninyo na yung buong kayarian ng buong C R mga idol. Pero yan mga idol, uh, nakikita nyo yan ay wala pa pala nga yan mga idol na grout. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo yung aking ginagawa dito sa looban ng Beverly. Ayan, dito lang yan mga idol sa mga karatig dito sa looban ng Beverly. Ayan, oh, nakikita nyo naman mga idol, di ba? Kung paano. Oh, basic na mga idol yan. Ayun, oh. May pasukat-sukat pa. Oh. Ayun, kinabit na yung shower head mga idol. Oh, nakita nyo naman. Mahirap talaga mga idol ang mababa eh. Ayun, may nakalimutan pa pala yung mga mga idol. Ayan, konting-konti na lang at makikita ninyo yung buong kaya katagayarian na Buong C R mga idol. Ayan, makikita naman malapit na. Kaunting tiis na lang mga idol. At wala namang mangyan na iinip mga idol. Talaga nag-aantay yan. Makita lang ang kabuuan mga idol. Ayan o. Yun, pinihit na mga idol. O. Metro ulit mga idol. Ayan. Kunting-kunti na lang. Huwag kayong mainip mga idol. O, sukat ulit. Ayan. Ayun, nagtama din mga idol. Yung ginagawa ng inyong kababayang mangyan. Kunting adjust lang yun. Tapos na mga idol. Sukat ulit. Itatago ko na mga idol yung metro na yan. Para hindi na gamitin mga idol. Ayan. Yun. Nagpanama din mga idol. Eh. Mababa talaga mga idol ang inyong idol eh. Ayun. Konting-kunti na lang at makikita nyo, huwag lang mainip. Yan. At sobrang pawisan na yung inyong mangyan. Kita nyo naman, oh, basang-basa na ng pawis yung kanyang damit. Oh. May nilagay na yan. O, diba? Konting-konti na lang, oh, magkakabit tayo ng flexible. Ayan. Yan mga idol, yung nakikita nyo, kinabit ko ng flexible. Yan yung supply po sa shower. Kasi yan mga idol, ang ginamit lang kasi dyan, wala yan supply. Uh, gumamit tayo ng angle valve para sa supply sa shower. Ayan, nakita nyo naman, oh. Tapos, yun, konting ipit lang yan, mga idol. Yun. Tapos, ikakabit na rin natin dyan yung pinakang body spray niya mga idol. Ayun, nakita niyo naman mga idol. Uh, yun, simple-simple lang, tinaas pa. Hindi niyo nakikita yung aking buong, ano, ayun, umupo na nga. Konting-konti lang yan mga idol. Makikita, makikita na ninyo yan. Ayan, oh. Ayan, tapos na. Ang buong ginawa. Oh, easy. Basic na basic lang sa mangyan. Nakita nyo na kung paano gumawa yung mangyan mga idol. Oh. Ay, okay, ayan. Yung natitirang tiles pala mga idol. Uh, kasi kinulang tayo ng tiles. Bumili pa yung ating boss ng tiles. Ayan, nakita nyo naman, oh. Naki, at least nakita niyo yung huling tiles ng kabuuang bahay, kabuuhan na banyo. Ayan. Ayan mga idol. At maraming maraming salamat mga idol. Uh, share na lang ating video at huwag niyo kalimutan i-like yung ating video at comment. Ayan. May idea na kayo mga idol at maraming salamat at God bless sa inyong lahat mga idol.